Ah, ikaw yung batang makulit. Kilala kita kung sino ka. Ikaw si Tanggol, ang batang matigas ang ulo. Ayaw matulog. Iyak ng iyak. Anong problema mo, bata? Anong problema mo, Tanggol? Bakit ayaw mong matulog? Naririnig kita. Iyak ka ng iyak, Tanggol. Kung ayaw mong matulog, pupuntahan na lang kita. Ako ang magpapatulog sa'yo, Tanggol. Matigas ang ulo mo. Ayaw mong makinig sa mga magulang mo, Tanggol. Iyak ka ng iyak. Ang ingay-ingay mo sa gabi. Ayaw mong matulog. Pwes, dadalawin kita dyan sa inyo. Pupuntahan kita mamayang gabi. Kapag hindi ka natulog ng maaga, alam mo na mangyayari sa'yo, Tanggol. Nandito lang ako sa paligid mo. Kita ko lahat ng mga ginagawa mo, bata. Matigas ang ulo mo, Tanggol. Pag narinig pa kitang umiyak, Tanggol, talagang dadalawin kita. Pupuntahan kita sa inyo, Tanggol. Alam ko kung saan ka nakatira. Hindi ka pwedeng magtago sa akin, Tanggol. Rinig na rinig ko yung mga iyak mo sa gabi. Mas gusto mo pang umiyak kaysa matulog, Tanggol. Pwes, hintayin mo ko. Pupuntahan kita mamayang gabi kapag hindi ka natulog. Naiintindihan mo ba, Tanggol? <laughs> Nandito lang ako, Tanggol. Kukunin kita. Kukunin kita, Tanggol. Kukunin kita.